Uh, first time na mo nagkadto di sa iyang uh, uh, balay sang iyang maging asawa.
Gaya mo sayaw.
Eh ang purpose ni nga lakat hindi magpamalaye.
Sila Ang bata, no?
So
Bata na ito.
based sa upod ko, ato pa kuno ang balay to nga gaputi to na. Ato daw ubos.
Oh, hell
Nga sa unhan.
Nagkatabuhan sila, no?
So ang amon nga plano nga ibilin daw ang motor, pero ako hindi ko magbilin sa motor, isulod ko gid motor ko to.
Bracelet na
Ito ko. Didto pa, didto kalalayo.
Ah, Ang bahay ko pa nga. Hmm, kan.
Amo dang barangay hall kuno sa ubos, pero gatimbre siya sa akon nga ipambilin ang motor, pero hindi ko eh dal-on ko gid motor kay basi madula ang ano, basi matripingan ta, madula ang battery or something nga pakupusan ang motor.
Ano
Sus, layo pa naman sa ginkadtuan namon. Ma trouble ka di sus, ato nang upod yung isa oh. Una na. So kanya-kanya lang ning ano diskarte, hindi mo maagi. Kay base iya, ito pa kuno to. Ito na nanaog ng isa.
Sa balon mga tanong. Ay, mga tubig ko.
So guys, may ano ha, may ga spot-spot nga tubig sa ako nga kamera kay lain ang tiyempo. So amo ning alakat, uh, ulan init, malakat gid, madayon gid. Ari na, makadto na kami sa ubos. Ay si Manang gatimbre nga pwede da kuno kaagi dira sa may kahoy nga dako. So may ano pa ko, may back ride pa ko nga upod ko. So hindi ko mag-agi sa ginaagyan da nila ho kay sigurado lutak gid, danlog.
Kumbira ko.
So ang agyan ko ni nang kuan ni siya, kampo ni sa una
Kumbira ka.
nga <laughs> wala naging kampuhan. So sabagay diri siguro kung taga diri ka, magdala ka sang ano, bakal ka trail bike, mga C R F, mga Yamaha two hundred.
Ano ba? Hindi mo paano
No, mo na ya piho gid siya amo ning alagyan. So no, kaya man sang ano ah, Team X ah.
Hindi mo paano
Hmm.
Hindi ba?
Pamangkot ko ang upod ko kung <laughs> basi may dakop bala diyaw. <laughs> Dakop.
I am the one, the way your son don't need.
Ay uma-uma na gid niya mga mga amigo, mga amiga, uma na gid niya sus taon. Kita ka na karabaw, kita na ka baka. Grabe lapad man duta sang amigo ko ni.
Yung kami, ano, itsura ko, no? Wapa ko ya, awa ko ya,
So ang ano lang gid ang worst thing lang gid kung ano, kung magubaan ka bala. Kay sus taon mala layo sa kwan, layo sa mga motor shop, mga vulcanizing, layo diri sus taon. Mao lang gid ang ginaano nakon, ginapangabay nga hindi lang gid kami matrouble. Kapin pa gid ang mga scooter nila oh, matrouble. Oy ma, agi ko.
Ah, wala, lapya na sila. Gutom. Gutom. Uhaw.
Oh, grabe nga undag-undag. <laughs> As in ano gid, as in adventure gid nga ginan nga ano total weekend man. Nga ano man eh nga makalagaw-lagaw, maagi ko. Nakulbaan ko pa ni basi balay sungay ako may bata dan. Ari na amo na ning medyo madanlog nga hilamon, kahilamonan. Daw hindi gid masarangan daw kadanlog gid. So may backride pa ko so, so perti gid ka danlog, so decide kami nga papalakton na lang siya. Palakton na lang guro namon ang mga back rider kay kabudlay.
Seriously, what the fuck are you doing?
Yutay pa ko di ma-slide. Oop.
No! God, please, no! No! No!
Oh, kaskas todo ah.
So ari na, ari na gid kami sa wakas.
Init?
Kalayo-layo nga ging idol, idol. Kalayo-layo nga ging biyahe namon, nakaabot man gid kami sa sa lugar sang asawa sang upod ko.
Ano pa gid oh?
First time ko nakadto di sa amo ni nga lugar sa Barangay Tamlang, siyudad sang Sagay. Mga upod ko ni mga ano ni mga kulit man ni sila. Mga upod mo. Hmm, dunk-dunk pa. <laughs> Eh, Reggie, si ang naka-jacket nakapula, si ano si Roy, ang naka-raincoat si Paring Itlogan, Jasper James Perez. Hmm, bigyan natin ng magandang intro.
Nice.
May ginatak siyang junk ko. Salig ka lang kay nubo ang ring. <laughs> So dire wala gid ano, wala gid ka, ka signal signal.
Oh, patay gid.
O bukid gid siya kay way sa signal. <laughs> So dire na lang siguro. Thank you for watching.